Gemini kasama si Gemini. Isang kaibig-ibig, nababaluktot at kaakit-akit na mag-asawa. Halos hindi magkakaroon ng anumang pagkabagot para sa alinman sa kanila. Ang mabilis na bilis ay kapanapanabik. Sila ay nagpapasigla sa mga tagapagbalita at maaaring humawak ng maraming pag-uusap sa isa't isa ng sabay-sabay sa iba't ibang paksa. Mas mabilis gumana ang isip nila kapag magkasama sila. Ito ay maaaring maging mental orgasmic. Ang pakikipagtalik ay kasiyasya, ngunit maaari rin itong pakalat-kalat, magaan, at kaswal. Kapag lumipat ka sa kwarto, may mga bagay na kulang sa direksyon. Ang kombinasyong ito ay nangangailangan ng pagtuon at dedikasyon. Sa sexual na pagsasalita, ang dalawang ito ay maaaring makipag-usap ng maraming sa panahon ng sex o maging napaka-vocal.
Pagod na sa walang kapararakan na pagbabasa ng psychic. Iyon ang dahilan kung bakit ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic ay sinusuri bago matanggap upang makakuha ka ng maaasahan at tumpak na pagbabasa tungkol sa pag-ibig, pera at higit pa. Tumawag ngayon. Telepono 1-800-498-87 8777 o online sa siyamabsolutelypsychic.com.